Guys, ayan. Ito yung motor na to, Deatras. Yan. twenty nineteen. So lahat ng lumalabas ngayon, Euro three technology na yung may A I S. So ito wala pa ito. Walang air induction system. Yan. Ito yung napili ko kasi pang business. So sa mga na-experience ko, kailangan talaga may atras, mas maganda. So, so guys, papakita ko sa inyo yung yung tak yung tinakbo niya, mga uh, pa lang, ilang kilometro pa lang. Yan. Yan guys. Oh. Bago-bago guys. Hindi aandar pag di mo chuchok. Yan. Itong takbo pa lang nito, twelve, twelve kilometer pa lang. Yan. twelve kilometer. So pansinin natin yung yung karburador kung ano setting niya. Yan. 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 So bibilangin natin yung stock setting ng karburador kung ilan yung ikot. Gamit itong yan, chani, pang paikot ko. Kung kakasya. Kasya ba? Yung kasya. Bakit mahirap umandar?
Ikutin ko muna. Paigpit kung ilan. One half. One half na yun, one half. Kaya pala guys,
Itong plastic nito.
ang setting ng carburetor galing lang sa kasa, almost
Itong plastic nito.
Yan, ko daw.
one half. Parang one half lang, wala pang
May ayos ito. May butas. May butas.
wala pang isang ikot.
May butas dyan, kuya.
Grabe. Ha?
May butas dyan.
Ah, doon ka na.
Kaya ayan o.
Sana doon.
Ay, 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 natanggal yung plastic. Ay, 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 ba't mo kasi tinanggal?
Yan oh. Kaya pala mahirap umandar.
Kahapon.
Pero matipid yun.
Ito yung tanggalin nyo para kung ano, tambutso matanggal. Ito.
Yun guys. One half lang pala.
Ito ayan o. Ayan.
Ito yung motor namin, no?
Ay, ayun nga eh, ma, ay, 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 may sira na nga eh.
So, ikutin natin ng
Ay, ma, may isang butas.
two and a half.
Uy, Kuya Ted! Ang galing ng Kuya Ted ko. Di ba ako kay, kay Kuya Ted? Ay, nataga mo. Parang sito. Parang sito.
Ay, tiger oh.
Oh, magaling yan ni Kuya Ted. Meron pang pagugan yan. Ay, meron pang pagugan yan. Dito, tignan mo. Oh. Eh.
Ay, ayun, ayun sa amin.
Kuya.
Ayun sa amin, ma, ay, sobrang bilis to.
Ito, tignan mo.
Magaling pa. Ikaw mo.
Ayun pa oh. Ito yung mas mabilis, yung dalawa.
Di ba? Kay Kuya Ted yan. May shade pa nga dito. Ikaw mo. Ikaw mo.
Wala pang isang ikot.
Ay, yung sa amin, ito mas dalawa. Yung
Ito sa amin.
Kaya pala mahirap umandar.
Ito kay Dylan. Isa lang kay Dylan.
Pinatipid talaga.
Kay dalawa. Dalawa, motor.
Para hindi magreklamo yung customer siguro.
Ito sa inyo. Motor. Tricycle.
Ayos.
Ayun!
Natopak naman.
Tayo!
Tada. Ito mga tamboy. Sige, tapos pa lang dyan. One, two, three.
Uh, try natin guys. Dinagdagan ko lang ng
Ito, gulat ako ah.
Ayun, na!
Gulat ako ah.
ayun, okay na.
Ikaw mo umiilaw. Parang, parang umiilaw oh.
Hindi na siya namamatay.
Parang umiilaw oh.
Umiilaw ah. Ito ah.
Uy.
Wow, umiilaw, panis.
Ito pa. Tignan ko.
Yan.
So ganun lang guys, pag
Ayun oh.
ayaw mandar, luwagan nyo ng one half. Ayan. So ngayon, I found out, I find out na
Ay, wala nang ilaw.
stock setting ng Rusi.
Dali, doon ka kay Kuya Tignan mo ka.
Almost sobra lang siya konti ng one half turn.
Naglagot.
Grabe no, katipid. Kaya yung ganong ikot, matipid kaso
Ang ganda! Ang ganda ng kulay nito, Kuya Te.
yung motor mo, sigurado
Sa baba.
Ay, buyag.
magloloko na naman.
Hindi ko siya. Ay, yan! Ay, ayoko sa kaya niya. Ano, ganda.
Ang setting nun, stock na yun, uh, lean.
Kulay gold.
So ibig sabihin puting-puti yung
Tignan mo. Tignan mo pa dito ang ganda.
puting-puti yung
May ito ba?
Mm, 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 mm.
spark plug, spark plug mo nun, chamber.
Ito yung, ito yung hawakan.
Kasi talagang matipid sa gasolina yun.
Ito yung hawakan.
Kala ko, tinitignan ko kung may singaw yung manifold kasi ayaw umandar. Ayaw ko sanang galawin kasi galing lang sa kasa.
Nang magpapagas.
twelve kilometer pa lang.
Di, ay!
Magpa, magpapagas.
So,
Ikaw mapalis!
ganun lang guys.
Palis! Palis! Palis!
Kung gusto nyo naman guys, uh,
Ako.
i-tune up talaga yung carburetor nyo
Sira yan! Huwag mo yung pabukas.
ng maayos.
Uy, tabi
Sa amin, sobrang ganda.
Every mag-turn lang kayo ng
Eh, iso mga kabago-bago.
Amin din bago.
uh, one fourth
Ang motor ni Kuya Ted, apat.
ng
Apat. Pagkatapos sinira yung magiging dalawa.
paluwag. Kung yung carburetor nyo,
Sa amin nga ay naging tatlo. Pati ay naging
let's say nag-start kayo ng two and a half turn. So
Ang pangit kay Dylan, oh. Ay, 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 wala namang sakyan eh.
ayan, two and a half turn ng start.
Ayun, oh.
I iikot kayo ng paluwag mga one fourth.
Ang inang gagamba dito.
Sa,
Pakinggan nyo yung tunog ng makina kung pataas yung andar o hindi.
ang gagamba. Gagambang bahay.
Habang pag tumataas, pag tumataas, ibig sabihin uh, nakukuha niya yung magandang magandang uh, air and fuelmixture.
Kasi ako dapat.
So pag paikot ko ng paikot naman at humina yung andar, yung idle, ibig sabihin masyadong kan na yun. Pagpaluwag yun, masyadong malakas na sa gasolina. So better mag-stay lang kayo dun sa kung dun sa mataas, mataas yung idle. Huwag kayo mag-stay dun sa mababa kasi masyadong masyadong kan na yun, masyadong matakaw na sa gasolina.
Ah, break this. Ay ka na.
Doon naman sa doon naman sa doon sa paigpit naman.
Bus na.
So pag masyadong mahigpit, mamamatay yung makina. Huwag nyo naman antayin mamatay yung makina nyo. So mag-stay lang kayo dun sa pinakamataas na andar. Ayan. Huwag nyo hayaang mamatay habang naka-andar. Tapos ikutin. Tulad nito, ikot natin.
Ay! Uy, ako dito.
Yan guys, since one night, one and a half, one lang yung ikot natin, one turn lang kanina, dahil galing sa stock na one half lang yung turn nila, dinagdagan ko lang ng one half.
Andar na. Kita ko yung camera. Ayan, nakita mo camera.
So ngayon, papakiramdaman natin yung tunog.
Get out.
Ayan, mag, magta-turn ako ng one,
Yeah.
Sa nyo na lang.
kaliwa.
Galing! Sino init?
Ta-turn ako ng kaliwa. one, one fourth, one, one fourth. Ayan. One half. Ayan, medyo bumagal yung andar ng makina natin. Ibig sabihin, matakaw na to sa gasolina. Ayan, one. Ito, two turns na to, pero yung idle niya, bumagal na. Dadagdagan po ng one half to ah. One half again. Yan, mas lalong, mas lalong bumagal. Ibig sabihin nito, two and a half. Matakaw na to sa gasolina. Yan. Pero mas maganda mag-plug. Mag-plug kayo dun sa spark plug kung puti o one. Iikot nyo ng five minutes tong motor tapos tatanggal yung spark plug pag puti or minimal. Pag minimal, brownish. Pero pag puti, nakalin. Pag black, masyadong malakas sa gasolina. So, isauli ko dun sa ano, dun sa maganda yung andar niya, yung pinakamataas na andar niya. Hindi ganito yung matagal. Bumagal yung idle. Ito, iikot ko, ikot ko ulit hanggang tumaas yung andar.
Yan guys, tumaas na. Yan. Mas maganda yung titigil tayo dun sa yan, tumataas. Tumataas ang andar guys. Yan. Sobrang higpit na. Namatay. Sobrang higpit. Namatay yung makina. So ibig sabihin, wala nang gasolina na nahigop. Hmm. Yan kanina yung setting nila. Almost one half lang. Yan guys. Yan. Sinagad ko. Sinagad ko pahigpit muna. Yun, namatay. So ibabalik natin sa stock ng Rusi. O uh, mag-start tayo sa para umandar siya. Mag-start tayo sa ito, one half. One half turn. One half.
One, one turn. So, dyan tayo. I-start natin ngayon. Start natin ngayon guys. Kung mag-idle. Pag hindi mag-idle, eh, dadagdagan natin, luluwagan natin. Yun, so far. So far, nag-idle naman siya. So, ibig sabihin, yung one turn na yan, nakalin pa rin yan. So, hanapin pa rin natin yung magandang setting. Dadagdagan ko siya ng one half. One half. Yan, bumagal, dalawang ikot. So, I find out, kailangan, kailangan pala dito, one and a half lang ang turn niya. Para yung mixture niya, doon nare-reach niya yung mataas yung R P M, eh, yung idle niya. Hindi siya bumababa, hindi siya namamatay. Ayun. Para madaling umandar yung motor niyo, ganun lang gawin niyo guys. So, sana may natutunan kayo sa video ito. Next video naman. Ayan, next video naman. Titignan natin yung Yung stock, stock setting ng valve clearance, yung valve timing. Ituturo ko na rin sa inyo kung paano mag valve timing. Uh, galaw lang ng rocker arm. Makikita nyo na kung naka valve timing kayo o hindi. Yun. So, safe ride sa inyo.